Mga kakaya, yan. Unang sabak natin sa delivery. Ah, Lalamove yan. Sa nasa Gente tayo, unang deliver natin. Ayan, ito. Deliver na, na pick up na natin, the drop point natin dito sa General Trias, Cavite. Yan, mukhang aabutin tayo ng ulan sa unang araw natin as Lalamove uh, rider, no? Delivery rider. Di-deliver muna tayo ha, mga kakaya, yan. Okay. Sige, eh, da-drop ko na yan. Mga kakaya, na-drop out ko na yung item ko na perfume daw yon, isang box. Perfume yan. Pick up na naman tayo ngayon. Uh, depende kung anong available. Ayan. Yan mga kakaya, unang sabak natin uh, bilang isang Lalamove rider. Ayan. First day natin, maulan agad oh. Dito ako nag-deliver sa Dasma, Cavite. Yan yung motor natin yan. Uh, stop over muna, merienda. Uh, lakas ng ulan, papatila muna tayo tapos uh, larga ulit. Very challenging mga kakaya, unang sabak natin as uh, Lalamove rider, no? Itong delivery, ito nasa Dasmariñas bayan tayo. Uh, pick up tayo ngayon kasi sa drop off ko lang ng isang item dun sa Langkaan two sa Dasma. Ngayon naman magpi-pick up tayo sa dito sa bayan. Uh, Dasmariñas, Cavite. Nagpatila, talagang sobrang lakas eh. Nagmerienda nga muna tayo dun sa bakery, ano. Patila-tila kasi basang-basa na tayo. Ayan. Uh, pag tumila ng konti, takbo na naman tayo, hatid na naman tayo ng uh, item. Uh, dadalhin naman natin sa Muy Molino. Ayan, pahinga muna konti.